Good day mga kamoto, welcome back sa ating channel. Panibagong vlog na naman at panibagong video ang ating uh, matutunghayan ngayon. Dahil gagawa na naman tayo ng ating D I Y na project. So, para dito sa ating motor. So, umpisa na natin. Okay mga kamoto, ito nga pala siyang, meron tayong mga L E D. Gagawin natin siyang stop light at park light ng ating motor.
Wow, amazing!
So gagawin natin siyang dual contact. So, ay. Ngayon baka naman habang nanonood ka ng video na to, eh hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel o bago ka pa lang sa aking channel, ngayon mo pa lang napanood ang video na to, eh pwede mo nang paki-click ang subscribe button at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng bagong i-upload natin. So, sisimulan na natin to. Tatanggalin natin to. Ito yung kailangan kasi natin, yung sira na bulb ng tail light. L E D din to kaso sira. Tsaka dalawang one K ohms na resistor at saka diode six ampere. So yan lang ang gagawin, gagamitin natin. Tsaka tong L E D. Gagawin natin siyang stop light at brake light doon sa ating at motor. So babaklasin ko muna tong bumbilya na to kasi ang kailangan lang natin dito ito lang. Hindi na natin kailangan to. Uh, ihinang natin tong isa-isa. So babaklasin ko muna.
Two thousand years later.
So ayan na, nabaklas na natin yung kanyang bulb. So ito naman ngayon, ilalagay natin tong uh, diode, yung isa dun sa blue, yung stoplight. Yan. So dapat matatandaan nyo dito kung saan yung stoplight. So ako, ang stoplight nitong ating motor andito, ito sa ilalim na to. Ito. Dito natin ilalagay itong diode. Tutusok natin dyan. Dyan.
Diyan natin lalagay itong diode na to. Tapos, ito namang, uh, resistor, one K ohms na resistor, dalawa ilalagay natin dito naman sa bandang itaas na to. So, nilagyan na lang natin ng tanda. Yan yung ating park light at ito yung kanyang stop light, yung lalagyan natin ng diode. So, ilalagay ko muna. Lalagyan ko na rin to ng wire para mabilis tayo. Itong ano natin, kahit magkabaliktaran tong resistor natin, pwede naman. So, ilalagay ko muna at lalagyan natin ng wire bago natin ilagay dito sa ating uh, tinanggalan ng bulb. Itong ano na to siyang gagamitin natin. So, kakabit ko muna.
Two thousand years later.
Ayan, so natapos na natin. Naikabit na natin yung kanyang resistor at saka yung diode. Nilagyan na lang natin sila ng wire. Itong isa na to, resistor to, at saka ito yung isa diode. At dito na lang natin siya nilagyan ng ground sa may bandang gilid na to para mabilis tayo. So, etong dalawang to, pagsasamahin natin to at ikakabit natin yan dito sa positive ng ating uh, L E D, dito sa ating L E D light. Yan. Pagsasamahin natin dito yan. At itong ground na to, siyang ilalagay natin dito sa binody ground natin na yon. May bulb yan. Diyan. So, babalatan ko muna at ikakabit natin para mamaya makikita ninyo kung paano siyang magpa-function. So, para matesting na natin. So, okay, ayan. So, naikabit na natin yung ating L E D. Dual contact na yung ating L E D ngayon. So, yung dalawa, yung may diode at saka yung may resistor, pinagsama natin. Inilagay natin dito sa positive ng L E D. At yung ground, inilagay natin dito sa kinabit natin na ground dito. Ngayon, sasalpak natin siya ngayon dito sa ating, uh, tail light. So, meron tayo ditong sample ng tail light. Yan. So, isasalpak natin siya ngayon dito. Yan. Tsaka natin siya ite-testing ngayon doon sa ating, uh, motor. Kailangan fix na fix siya doon sa loob para hindi maluwag. So, ayan. Yan yung kinalabasan niya ngayon. So, eto, ihahanap na lang natin ng posisyon kung paano natin siya ilalagay. Baka pag ganyan na lang para mas maganda. Nasa sa inyo pagka kayo ang gumagawa, nasa sa inyo naman kung paano nyo ilalagay yung inyong ginawa. Ayan. So, siguro mas maganda tong naka paganyan siya. Ayan.
Yan. So, so tetestingin muna natin. Sasalpak natin dun sa ating motor. Yan. So, kinabit na natin sa ating motor. Ito, sinalpak na natin yung kanyang socket. Ito yung ginawa natin. So, tetesting natin. Sususi natin. Sususi muna natin yan. Nakasusi na siya. Tapos, on natin tong ating headlight. Yan. So, yan, umilaw siya, oh. Yan, oh. Umilaw siya. Ngayon, pag pinreno natin, ayan siya. Ayan, oh. Dual contact yung L E D ginawa natin. Ginawa natin siyang stop light at ginawa rin natin siyang park light. Ayan. So, na, ganun lang kasimple kung paano natin gawin. So, meron na tayong, ah, tail light. Mas matibay pa to kaysa dun sa mga bulb. Ito, sigurado tatagal na to. So, kung kayo mamimili ng mga L E D na ganito, siguraduhin lang ninyo yung L E D mabibili ninyo na gagawin yung park light ay yung matibay na para hindi siya rin madaling mapundi. So, hanggang dito na lang ang ating video. Sana may natutunan kayong muli sa ating ginawang pagdi-D I Y. So, maraming salamat sa inyong lahat. Ingat pa sa pag-wiring at pagdi-D I Y ng ating mga motor. Ares mga kamoto.
Thank you for watching.
Go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under.